Tayo.
Hindi, okay na to, kuya. Thank you.
Jen, dito. Dito naman.
Uh, paypayan mo na lang. Okay na. May apoy na tayo. Ah, ayan. Okay na. Okay. TechRam, magandang hapon po. Magluluto, magluluto tayo ngayon ng masarap na ulam.
Tatay, malakas na tatay.
Manok po yan at saka baboy.
Malakas na tatay.
Okay. Yan po yung pinaghirapan po namin ni Kuya Clark na apoy.
Ano malakas?
Dito kami ngayon kakain sa labas kaTechRam, kasama po ng mga ano po natin, bagong scholar.
Aray! Paso ko ang init! Aray, ang init. Paso ko.
Ang lalaki pala nito.
Ang lalaki.
Oh.
Ay! Aray, napaso ko ang init.
<laughs> Lalaki ho pala ng hiwa ni Tita Pat. Kanina hong umaga. Tita Pat, thank you. Tinimplahan po ni Tita Pat yan kanina umaga. Sabi ko, ano kaya masarap na ulam para sa mga ano natin, bagong scholar.
Ayan na. Ang init kanina pa. Hmm.
Okay na yan, kuya.
Di ba tatay?
Oh, ang ganda ng apoy natin. Oh. Pwede na, kalat ko na.
Tatay. Para lumakas. Ang bahala dyan.
Hmm. Para maluto ko na yung iba.
Tatay, para ano, para lumakas talaga.
Hmm, sige, kuya. Lagyan ko pa para
Ang init. Pag ako'y napasok dito, ang init.
ang dami nito.
Ah! Yung, yung ano ko,
Wait lang, kuya. Anong ka pa para...
para lumakas. Ah!
Okay, isa pa. Kuya ka na. Baka lumabas yung bayag natin.
<laughs>
<laughs>
Ang bahala dyan, tatay. Baka meron pa nga, tatay.
Hindi, kuya, ako na. Para mabilis.
Bilis ah. Hmm.
Para makaluto na tayo. Dito tayo kakain sa labas.
Ano pa ba ilalagay natin po malamas, tatay?
Yeah.
Tutulong kita, tatay, para hindi ka mahirapan.
Okay.
Kukuha tayo ng mga upuan. Tag-isa-isa ba, tatay?
Mm.
Sila nanay ko, tsaka sila...
Ah. Oo. Basta nag-apoy na ho yung ano. Wait lang ho, ate, para mabilis na.
Ako, ako na, ako na, Angel. Para mabilis. Dito doon tayo kakain, Angel. Kukuha daw ng plato.
Oo.
Aray! Wait.
Okay, oh, kausapin niyo yung mga ano. Oh. Ilapit mo. Oy, sorry, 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 sorry. Ilapit muna natin to, ate.
Mamaya na lang kayo.
Okay na yan, ate. Ah, sige, ganyan. Lagay na natin yung ating napakasarap na pork.
Now! Dito lang yun, oh. There.
Tara, tara, tara. Ikalas mo lang dyan.
Hindi ko alam kung na tama na ba ito, mahal. Kasi ano, kaninang umaga lang.
Basta napabagal na siya. Ah, yung ano, oh, ano na yan eh.
Mm-hmm.
Ay! Aray!
Ano na, akin na.
Nako.
Akin na, hawakan ko ito.
Mm-hmm. Si ano, siguro si Tita Pat.
<clears throat> Kasama.
Oo. Paano ba to? Oh. Parang isang piraso, kalahating kilo, Ate Pat. Oh. Lark, paypayan mo. Oh, katekra mo. Isang piraso, kalahating kilo. Ito yung laman. Thank you. Doon sa kabila.
Sino
Sumarap ka. Sumarap ka. Sumarap ka. <laughs> Tawa si Angel kaTechRam. Ah. Ano gagawin? Hindi, mamaya pa yan. Baka itakbo mo. Huwag kang tatakbo. Masugatan ka niya na.
Yes, tusok! Ha? Ano? Tusok? Yes! Wow! Araw-araw, tusok! Napagano lang. Araw-araw.
Wow, ang bango.
Araw.
Ang bango, kuya.
Ah! Tingnan.
Baka makalimutan mo yung pangalan mo niyan, kuya.
Pa? Ay!
Sa sobrang sarap.
Oh! <laughs> Papa, hindi pa. Kaya kaya ko yun, tay. Kasi,
Aka na, kuya. I-ready mo na yung mga ano, yung mga upo, yung mga ganito.
saan po tatay? Sa mesa pa?
Oo, oh, doon tayo kakain sa labas.
Yes, that's yes! I think that's your favorite
Mag maglabas ng mga tatlong mesa. Wala yata dyan, nandun yata kuya sa ano.
Stop making that up. No, why is it gorgeous to make my Ah, I never make funny faces.
Mhm. Ha? Dahan-dahan kayo. Huwag niyong bibiglain.
Kasama po sila Kuya, ano pa, Mark?
Oo. Oh.
Mama, sumami. Oh, dito, dito. Siya matatay. Ay, saan po? Wait lang.
Diyan lang. Sige, dali niyo muna dyan. Ah, kunin niyo muna.
Tara, Tita Ram, this is how you really use this arrow.
Yes.
Some people think it's like this. Oh, for kids. Ako na magpupunta sa... Look at this.
Hmm.
Ako magaling not plucking it on the hole.
Okay. Ito muna punasan mo, Clark. Itong nakatapon dito na ano.
Tita Ram is like this. Tita Ram, look at it.
Okay, good job.
Oh, baka mapaso ko.
Pinagluluto kita masarap, kuya.
Sabi one hundred po atay. Bagas lang po.
Hmm. Mm-hmm, nasunog na. Nakita lang kita na. Oh, mm-hmm. Bibigla. Masyadong ano yung apoy.
Oh no!
Tara! May oras ka?
Hmm.
Konti. Yung isa mong binata, magpapaalam lang.
Anong magpapaalam?
Magpapaalam ng ano.
Hand the pic for you.
Pero matutuwa ka kung kanino.
Oh, wait lang, sandali. Baka masunog to. Ano yun? Sige.
Magpapaalam siya. Nahihiya daw siya magpaalam eh.
Hand pic for you.
Okay. Dito, dito. Sige, dito. Tama, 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 tama dito.
Hand pic.
Hindi, diyan ka lang.
Nay! Magpapaalam na, Nay!
Ah, nga pala.
Nak, hawakan mo nga baka hindi ma...
Kita mo ba yun, Nay?
Oh, dito.
Nay, supportahan mo, Nay!
Ano yan?
Kinakabahan eh!
Ano po? Bulaklak.
Ay, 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 ay!
Is that for the password thingy?
Bakit? Wait lang, baka masunog ito sa kilig ko.
Um,
Ha? Huwag mong sabihin!
Kilala ni Kuya Dave yan! Teka, ako dyan mag, ano, video kuya.
Patingin nga muna.
Siya.
where's the time?
Nay!
No, wait, what is this? What is this?
Ayusin ko na ito. Ini.
Official na, Nay!
What?
Nay!
Oh, ang ganda.
Binata na si Jason, Nay!
Pwede hawakan.
What is the flowers for?
Umapag-ibig
Nakatali pa po
Ah,
na.
ito, Tyra.
What's the flowers for?
nakatali. Grabe naman yan. Grabe, grabe.
Kilala ko yun.
What's the meaning of this?
What can I put my can I
Wait, wait. Kuya Jason will explain what's the meaning of this.
Ay, nasa, nasan yung tong?
Ano, paano ba?
Eh?
can I put my fan?
Ano?
The si,
Mahal, baka masunog.
Can I
Mm.
Ako nga, inano ko.
si Teacher Rose po.
can I put my fan?
What? Oh!
Officially, aakyat na siya.
Grabe ka.
Aakyat po ako ng
Ah!
Ay, day, day, day.
Pala lang pala.
<laughs>
No.
Ano pa lang?
My job. Um, and then it makes it more smoky.
Okay, sige, sige. Tuloy mo.
ayun, ah, magpapaalam po sana.
Yes.
Smoke, nasunog
Na?
What if I do it
na siya.
Aakyat po ng ligaw kay
fast? What if I do it fast?
Grabe naman. Ah, paano ko naman? Grabe. Natuwa naman yung puso ko.
Bro, this goes away.
After many, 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 many years.
May pag-ibig na si Kuya
Ilan taon ka na?
twenty-seven.
Jason.
Ah, okay. Sa bagay, manliligaw pa lang naman.
Kinikilig ka ba?
So, may preparation pa para dun sa engagement ring, sa ano, kumbaga makakapag-ipon pa kahit papaano.
Tita, where's my barbecue? Shut up! Ah! Wave nine. Wave nine of the smoke.
Flash
Okay.
Anak doon ng
forward agad.
Congratulations.
smoke.
Paano kuya hug to? Hawakan mo muna to.
Hawakan mo na, Jel.
Hawakan mo muna. Hug mo muna yung ating isang binata. Mm.
Kaya mo?
Mm.
Kuya.
Pa anong oras ka pupunta?
Ngayon na.
Ngayon na.
Oo.
Sasamahan kita.
No!
Ay, pwede.
I I said it wave nine.
Kasi hindi nakilala naman siya sa vlog.
That's nine.
Oh.
Oh, eh!
Okay. I have... Wait lang. Naka-live to. Actually, naka-live to eh. Tanong ko muna sila. Ah, sabi ni tit, mga titas, okay daw. Kung pwede daw ba sumama si Tatay Ram sa pagbigay mo ng flowers?
Ah, sige po.
Okay. Palakpakan naman. Binigyan tayo ng ano.
Mm.
I think this is I think this is
Can you get water, anak?
Si, ay, nasaan yung pera doon?
the problem.
Nando sa island table na.
Nanay, I'm so smart.
May five hundred doon.
Nanay, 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 I'm so smart.
Why?
Nasa si Tito Jun.
Nag-e-edit.
Ayun nga, sasamahan. Kuya Dave, dalawa nga kayo pupuntahan niya.
Wait. Si, mga harana, may mga harana. Nagpatawag kay Kuya Mark.
Ayo, tama.
Padala ng gitara. May mga harana. Wait lang, ano to? Mahali, okay lang ba ikaw na magluto dyan?
Sige, <laughs> para, para kay Jason.
Ayan. Kuya Jerry, thank you.
Muna yun. Tubig? Tubig na. Ano? Usok?
Hindi, okay lang yan, mahal. Pagka kasi masyadong...
Hindi, masyadong
Nay, mahangin na siguro talaga, Nay.
Pag ano kasi yan, mahal,
Wait, nine and
ano.
pagka masyadong maapoy, mabibigla. Hindi siya mas maluluto maayos. Okay na yan.
Hindi, baka mag
Oh, you're helping, nanay.
You have no slipper, Ramshan.
Yes. Because it's barbecue time. In barbecue time, I
Hindi, okay na yun, mahal. Huwag mo nang ano.
Luto na to, di ba?
Jay, you're blowing here, but it's
Tignan, naku, nasunog, mahal. Ano ba to?
Ayan na yung isa.
Tito John! Yung binata natin!
Bakit? Ano meron?
Aakyat na ng ligaw!
Seryoso? Ako, akyat na ako ng bata.
Nandiyan ba, nandiyan ba siya?
Oo.
Nandiyan siya?
Sabi ko kung pwedeng kuha na ng pagbigay niya ng flowers.
Baba, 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 baba.
You blow it, so I throw it.
Congratulations. Anong kaguluhan to?
Hmm, nagluluto ako, biglang umano eh.
Ano ba? Ano ba yan uh, binata?
Daddy!
Ano daw ba yan?
Hmm, ingat kaya.
Bulaklak.
Bulak na.
Tita Jo!
Ano, pupunta tayo doon? Kailangan mo ba ng lakas ng loob?
Hmm.
Mami, yung gin nga, ilabas mo. Yung gin, ano ba? Red Horse?
Hindi naman.
Ay.
Hindi naman po.
Sabi ko, si Kuya Mark, magaling kumanta yun.
Ah. Oh.
Meron tayong, nasaan si Kuya Mark?
Ako kaTechRam, nangangamoy, ano, nangangamoy pag-ibig.
Hmm.
Mukhang hindi mo, mukhang ano, mukhang hindi malamig ang Pasko.
Hmm.
Ay, ano ba? O tama, mukhang mainit ang Pasko ng ating uh,
Uy, naliligaw pa lang ikaw.
Following me!
ay, ah, baka hindi sagutin, ano?
Oo.
Ay, nako.
Mm, malalaman natin ito kung tatanggapin yung bulaklak.
Nako, kaTechRam.
Mm.
Iba-vlog ba natin?
Eh, tinanong ko yung mga tita, sabi nila kung pwede daw samahan si ano, okay naman daw.
Baka mahiya kasi kung ano.
Mm.
Oo.
Eh, papaalam muna natin. Pero tignan mo naman linuluto ko para sa mga bagong scholar natin.
Ngayon, naamoy ko nga.
Tatay!
Sarap po. Mm.
Already sunog.
Oo nga. Eh.
Pwede nga.
Bahal da... Uh.
Eh, paano nga? Nasusunog nga kasi.
Ay, wave nine.
Okay na to?
Wave nine is killing me.
Mm-hmm.
Oh, wait lang, Tito Jun. Baka nasusunog na to.
Parang sunog na nga.
Yan naman.
Wait lang, anong pakiramdam mo ngayon, binata?
Kinakabahan.
Nakakabahan. Ah.
Dapat ayoko.
Ha? Ano, merong ano. Sasagutin kaya si Kuya Jason nyo?
Hmm, hindi ko alam po.
Ha? Ikaw, Abby? Boto ka ba? Ah, si Kuya Jason nyo pwede naman ligaw kasi matanda na siya. Diba? Sa, sa ating mga bata, hindi pa.
Mm.
No?
Ba't kayo, Tito Jun?
Eh, may asawa na ako. Ano gusto mo, manligaw pa ako? Ikaw talaga, eh, kuruting kita sa singit eh.
I know, don't, no need, no need to use that.
<laughs> So, anong mga paghahanda ang meron, Kuya Jason, maliban sa flowers?
Um,
Mabibigla.
Speech, may speech ba?
oo, meron naman.
O impromptu o ano ba?
Meron namang parang structure kung paano ko sasabihin kay papa niya.
Ah,
Kay papa niya muna mamaya.
ah ganon. Sa bagay, sa bagay, sa bagay. Maganda rin may ano muna. Para mas... O kaTechRam, tignan nyo. Ito po, ito po yung ano, ah, panliligaw na inaano natin, encourage natin na ano, pupunta sa magulang.
Hmm. Kulang.
Hindi yung puro chat lang. Eh, well, di maiwasan yung may chat pero uh, maganda rin yung ano, nakakabisita.
Hmm.
Ayan, kagandahan po kaTechRam, mga twenty steps lang or thirty. Mga thirty steps lang nandun na ho, dun. Yan. So ano nararamdaman mo ngayon, ano? Uh, Tech Jason?
Ah, masaya and at the same time may kaba.
Mm-hmm. Maaga kang bumaba ah.
Oo nga eh.
Talagang ano ah.
Inaga <laughs> Inagahan ko ah
At saka iba yung ano mo eh. Iba, iba blooming na Tatay Ram. Iba yung ngiti eh. Iba yung excitement. Ano ba? one to ten, kamusta ba ang ano mo? Like, aura mo?
na ako. Ngayon, kanina kasi ano eh, nakatayo ako sa bus.
Ah, eh wala problema.
So, parang hindi ko siya, eh, nung dumating ako, na, yung nag, nag-freshen up lang ako, naligo ako saglit.
Tayo lang pala sa bus. Hmm.
Kasi na kinabahan na ako na, oo nga pala, ito na nga pala to.
Ayun na. Oo.
This is it.
So ano pala to? Anong, anong mangyayari dito? I mean,
Ah, ang plano ko, kausapin muna si papa niya.
aha.
Ganyan. Tapos, syempre doon muna magpapaalam kung pwede ko bang ligawan si Teacher Rose.
Uy.